Yan, strike ulit ang ating pang-trolling mga kabingwit. So bumalik tayo. Ay sus. Malaking lapo-lapo to. Ay. Grabe. Malaking lapo-lapo to. Ka dito. Yan mga kabingwit. Shout out sa lahat ng sumusuporta ng ating page. Maraming salamat sa inyong lahat. February 22, 2024. Ay sus, tanigi. Ang laking tanigi. Oh, tanigi mga kabingwit. February 22, 2024, ang laking tanigi. Wala tayong paggancho. Oh, oh. Ang laking tanigi mga kabingwit. Panalo to. Sana may land natin mga kabingwit. Ang laking tanigi. Oh, oh, oh. Ang laking tanigi nito mga kabingwit. Panalo. Ang laking tanigi. Ah. Oh, baka bumigla. Ayan. So hinay-hinay tayo mga kabingwit. Ang laking tanigi. February 22, 2025. Ayan mga kabingwit. Ang laki. Oh. So mapapagod din yan mga kabingwit, no? So kanina, naiuwi na natin yung mga lapu-lapu na ipamigay na natin mga kabingwit, ano? Ayan. Ah, ang laking tanigi. Hindi pa naman tayo nagdadala ng gancho mga kabingwit, no? Jesus. Sana makayanan. Ayan. Ang laki mga kabingwit. Whew. Ang laki. Saglit. Come here. Ah. Huwag ka matatanggal. Lumutang ka na. Ayan na siya mga kabingwit. Ayan na siya. Jesus. Ano ba yan? Kung kailan di ako nagdala ng gancho, eh saka ka naman kumagat. Napakalaking tanigi nito. Hinay-hinay lang tayo. Mapapagod din yan mga kabingwit. Sus! Paano to? Ako, hindi mapapagod. Paano to mga kabingwit? Ay! Paano to? We are not ready mga kabingwit. Jesus! Jesus! Ay! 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 Huwag kang matatanggal. Ah. Huwag kang matatanggal, please. Huwag kang matatanggal. Ah. Hinihinay lang tayo at mapapagod din to mga kabingwit, no? Huwag lang matatanggal. Please lang. Kung para sa atin, para sa atin talaga. Kung hindi, what to do, yan eh.
Para sa atin mga kabingwit, no? So, pray lang tayo. Mga kabingwit, kumapit sana lahat. Ay! Sus! Sus! Ano ba yan? Ba't ba kasi hindi tayo nagdala ng gancho? Ayun, papahirapan tayo nito. Ang laki! Hinihini lang tayo. Papagod din yan. Medyo palutang na siya mga kabingwit, no? Ayun, oh, laki oh. Palutang na yan. Ayan siya. Jesus! Ayun lang. Ano ba yan? I'm not ready. Ba't ka kasi kumagat pa? Lapu-lapu yung gusto ko. Lapu-lapu yung hinuhuli ko. Ikaw ang kumagat. Sana naman kumapit lahat. Hindi mahawakan yung... Oh, ang laki mga kabingwit. Grabe. <laughs> Ang laki. <laughs> Ayan mga kabingwit. Ay, jumbo talike. <laughs> Trolling natin. February 22, 2025. Oh my goodness. Ayan mga kabingwit, ang laki. Oh, ayan oh. Grabe taligi yan. Oh! <laughs> Thank you Lord. Dagat natin. Oh, panalo mga kabingwit. Ayan, oh. Ang laki sa ating trolling. Grabe. <laughs> Panalo. Ayan, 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 panalo. Ay, sus. Grabe, mga kapalag. Oh, thank you Lord, thank you Lord. Para sa atin talaga. Oh.